Hello guys, today is August 3, 2024. Ayan, aming family day saka birthday gala na rin kasi i-advance na yung aking birthday. Kasi yung exact day ng birthday ko, weekdays. Kaya hindi kami pwede ng weekdays, kaya i-advance na lang. Tapos, ano, medyo malayo yung pupuntahan namin kasi puntahan din namin yung condo nila Roan. Ito turn over na daw kasi. So baka pag ano, doon na sila muna tumira. Kasi pag dito sa Cavite, masyado malayo yung biyahe ng bayaw ko pag pumapasok sa trabaho. Saka pag nag-uulan kasi, diba, ang hirap magbiyahe, nagbabaha. At least yung malapit lang sa pinagtatrabahuhan niya. Eh, ngayon yun, kaya doon muna kami pupunta bago mamasyal. Ito yung aking makeup of the day. Insert ko na lang guys yung mga makeup na ginamit ko. Ayan, simple-simplihan lang yan. OOTD ko ito, yung nabili sa Landmark. Ito, hiniram ko kay mama. Ito, hiniram ko to kay mother. Tapos, ginamit ko na rin yung regalo ng kapatid ko. Ayan. Nilagyan ko nito kasi buti eksakto to. Binigay din to ng kapatid ko eh. Parang pouch. Ayan. Para safe yung gamit sa loob. Tapos nagbaon ako ng isang karterba na pads <laughs> dyan at saka isang rolyo na tissue dahil first day. Mahirap na. Ayan. Tapos mga alcohol, wallet. Ito guys, yung mga ginamit ko makeup. Una muna itong Bosuya na makeup primer stick. Ito, ubos ko na to guys. Simot ko na. Yan, kasama na to sa aking mga empty. Ito na yung huling beses na makikita nyo siya guys. Ayan. Next na aking nilagay is itong Bourjois na foundation. Tapos, next itong Ashley Shine na cream concealer. Ito, unti na lang din. Ayan. Unti na lang din. Nisimot ko na rin yan. Tapos, pinampowder ko itong Coverall na powder, press powder ng Wet n Wild. Ito, malapit na rin to guys maubos. Sinisimot ko na lang din. Ayan. Tapos, pinang lip and cheek ko itong Ever Bilena na Perfect Plum Lip and Cheek Stain. Ayan. Tapos, pinangkilay ko itong Flormar na eyebrow pencil. Liit na lang. Pero pwede pa siya, kaya hindi ko pa tinatapon. And then, lastly, itong CoverGirl na ano, cooling setting mist. Makeup setting spray. Ayan. Ito, konti na lang din.
Ganun, no, yung malaking ganyan, no, Bray? Eh, ano, malo, ganyan. Pwede yung malitan niya, nakadiretso.
Tsura ng lobby nila. Ayan. Ito yung lobby nila. Ayan.
Yan yung tawag. Yung pangalawa pa lang.
Pool. Yung sa in between nitong dalawang tower.
Ah, single phase lang talaga itong dalawa.
Hindi ba mag-pwede?
Ah, ito lang.
Di
Nagagawa pa.
Isa lang.
pa pwede ito.
Sabay. Ayun na yung isa.
Kasi natatakot. Ano ganyan-ganyan siguro parang walang takot.
Dito. Oh. Tapos ito yung sa...
Kasi Meralco power natin pag hindi gumagawa. Then if ever po na mag-brown out, pwede niyo po siyang diretso open. Diretsong bukas. So, yun lang sir, hindi siya mag-open.
Studio type daw to. May nagagawa pa dun. Kasi hindi pa kumpleto yung ano. Kaya wala pa din yung swimming pool kasi may nagagawa pa. Yung swimming pool daw sa baba. Ito.
Ah, dito sa ano, ito lang ang pinakailaw niya.
Sa baba, sa gitna yung swimming pool, no? Dito yan sa banda dyan.
Kalma, si mga bahala na si Brian dyan. Ayoko makita.
Grabe. Saglit lang. Ayan, nandito muna kami sa lobby. Nagmas ako kasi medyo may amoy pa kasi bago pa lang gawa.
11 pa lang.
Andun sila roon sa admin.
Di ba kita yan?
Nagpipirmahan ng contract. Ayan.
Bakit?
Mamaya na, pagkatapos kumain. Ayan.
Ano kung bakit? Eh, hindi kumakapit yung amoy.
Dumidikit yung pawis.
Pero ba't ganun yung tela? Parang ano. Ito maganda yung purple.
Oo, yun.
This one, no? Pero parang pangit ito, te. Parang hindi inayos.
Yung tahi lang, no?
Parang di, sana man lang may
Oo, nung kulay niya. Ang cute niya.
pero 700 siya, oh. Parang cute. Ito yung maganda.
Oo, yung color. Kulay puti.
Pero parang mix eh. Tingnan mo kung nakaganon sa'yo.
T-shirt.
Ito large, te. Ito cute to.
Hindi ko masyadong gusto yung kulay niyan.
Bili tayo. Ayaw mo?
Yung kulay.
Mas gusto mo to? Akin mo para mas type. Wala na iba? Ano yung iba? Ay, ito. Ito pala.
Mas cute yung ganitong isa.
Ito. Te. Oh.
Green.
Green naman. Pero small na lang eh.
Ang cute. Ang cute ng bag.
200 lang, te. Ay, oh. 200. Ay, walang presyo. Oh, 200 nga.
May kulay black.
Parang supot naman na yung isa eh. Ay, cute din.
Eto, unicorn? O ito?
Parang may stainless ba? Stainless din ba ito?
Ah, ang cute.
Ito?
Oo. Ito cute din, oh. Tingnan mo.
Babuksan niya yung mama.
Tawagan mo si mama.
Pero parang ito cute.
Ito.
Hindi naman yata ito kagad nangingitim eh.
Magkano yan?
Ha?
Magkano yan?
200. Ay, cute ito.
Tawagan mo si Mother's.
Oo nga eh.
Ito, color ko.
Anong tawagan natin?
Love. Oh, tawagan mo. Ay, hindi.
Mama.
Ano na lang, picturean mo na. Ay, wala pala siyang ano.
Ay, may data ba? Wala nang mami.
Ang cute. May ano. Ayos.
Cute din to, tayo. Si mama mahilig sa ganito. Tangin si mama. <laughs> Magkano to? Kulit, ang liit. Anong kasya dyan? Kahit cellphone hindi kasya.
Makeup.
Ha?
Makeup pouch.
Pero binilan ako ni RC ng Ted Baker eh. Cute nga na binigay niya sa akin na pouch. Cute nitong print na to. Ah, okay.
Ah, parang organizer.
Alam mo ang kulang sa kanya? Sana may sabitanan. Ano ba to? Ah, ito, mas spacious.
Ah.
Saka at least nagaganon.
Lalagyanan din siya ng mga ano.
Oh, parang waterproof siya, no? Cute siya. Magkano siya? 209, mas mahal to. 169 yung isa eh. Ang kulit ng design niya.
Ang lambot. Ay, hindi siya masyadong malambot.
Pangit siya pag walang laman. <laughs>
Isang design. Ito naman yung isa.
Tinawanan niya ako, kaya tinawanan kita. Haba ng pila, sabi ko. Ay, umalis na ako. Tao. Ganda ng ano. 120. Unique.
Pumunta doon sabi nga ni Brian, ba't hindi pumunta si ate? Dapat nag-ano. <laughs> Kala ko talaga ate tunay. Te,
Ano yan? Parang may alak.
kala mo may beer. Nasa loob siya. <laughs> Diba? O, inom tayo. <laughs> Wala, ano lang.
Pero ano lang yan. Nasa gilid lang na.
Nasa loob yung ano.
Mickey Mouse. Bye.
Counter namin.
Miss ka man. Ano yun? Coffee.
Cute eh. Hindi naman pansit eh.
Band-aid design.
Ate, cute nito. Ayan. Ayan o. Cute to oh. <laughs> Oh, ito nga yung mga gusto, mas malalaki yung ganito, te.
Ang butas din.
Alam mo yung nakikita mo sa Shopee?
Uy, ito transparent.
Ito, te. Ano ito? Wala nang iba. Cute to. Ang cute nito.
<laughs>
Pero ayaw ni Brian kasi nung colorful, magagalit.
Cute. Yun guys, oh, 109 lang siya.
Ate, ito mura lang. Ay, hindi.
Yung sa
89. Dito ko na sa malaki.
may kasama na siyang stand. Ay, ang cute oh.
Ba't ganun? Ang mahal din ng maliit.
Itong mga maliliit.
Hindi maganda itong oh, te. Te, oh.
Pero ito cute pusa.
Ito siya, te. Pag nagawa na. Hindi masyadong maganda eh. Mas maganda.
By number siya. Cute.
Cute ka. Ah, dapat pala ginregalo ko kina ano.
Ito, merong ganito sa Shopee. Ayan oh, may kasama na siyang pangkulay.
Kina Baby Sky.
Ito niregalo ko sa inaanak ko nung Pasko.
Asan yung pangkulay niya, te?
Ay, yung sa Shopee, may kasama ng brush. Kaya okay din yung sa Shopee. May kasama ng brush yun. Ayan guys, andito kami sa Mermosa. Dito kami mag-dinner. Uy, hintayin niyo ako! Mother! Kahit gabi na guys, ang dami pa rin tao dito. Yung mga doggy-doggy. May mga pets na kasama. Ayan, mga pets. Ang daming tao. Pag weekends dito guys, maraming tao. Ayan o.
Para may reels ka.
Ayan.
Yan. Ang haggard ko na. May stiff neck na naman ako. Ang sakit dito. Ang daming tao, oh.
Huwag na, tama na puro. Ano ba tulak mo?
Burger King. <laughs> Burger King kami. Burger King, eh, Papa. Halika na dun tayo. Kalolobat na yung cellphone.
Ano itong gamot?
Ayan.